Paano po matanggal yung nakasave na account sa Google po? So tanong yan ni Lods Lin dito sa isang tutorial natin. So ang tinutukoy niya po dito yung mga nakasave pong Google account sa kanyang cellphone, kung paano daw po ma-remove yun. So ganito Lods ang gawin mo para po matanggal mo yung Google account na nakasave po sa iyong cellphone. I-open mo lang ang setting ng iyong cellphone. And then pagdating dito sa setting ng ating cellphone, iba-iba po ang setting ng ating cellphone, magkakaiba po yan. Hanapin mo po ang Google account or account or password po. So dito sa akin, nasa baba po yan. I-scroll up nyo na lang po or hanapin nyo kung nasaan po sa inyo. So andito po sa akin, may dalawang way po. Ito yung Google or password or in account. Kung marami po kayong account dyan na nakalagin, uh, dito na po kayo mag-direct sa account or kahit man po isa lang, mas maganda dito na lang po kayo sa uh, account or Google po. Okay? So ang pupuntahan ko dito ay dito na lang sa password in account. And then dito po, lalabas po yung mga naka-login or naka-access po o naka-link pong uh, account man, halimbawa, uh, Facebook, email, or kahit ano man pong nakalagin dyan sa inyong mga device. So dito, scroll up nyo lang po, hanapin nyo yung Google account na gusto nyo pong i-remove sa inyong mga cellphone. So dito, halimbawa po ito, i-remove po natin yan. Ayan. So i-click nyo lang po yan. And then, lalabas na po ito. So dito po, i-click nyo po itong remove account button. So pag click nyo po itong remove account button, kung wala pong nakalagin or wala pong ibang account dyan na uh, nakalagin sa inyong mga cellphone, magkakaroon po yan ng action required. Kaya po, kung mas maganda, lagyan nyo po muna ng ibang Google account. Kasi po, pag yan po uh, niremove nyo agad-agad nang wala pong ibang naka-login dyan, ang mangyayari po niyan ay magkakaroon po yan ng uh, take action or action required ng inyong mga Google. So pag okay na po, halimbawa meron naman po kayong iba nakalagin dyan, i-click nyo na po itong remove button na ito. And then, i-click nyo po itong remove account. And then, mawawala na po yung account na yon. So, mariremove na po yun sa iyong cellphone. So, kung ano man po yung pinagagamitan mo ng Google account mo na yon, mawawala po yon, mariremove po yung account na yon. Kung gusto mo pong i-login uh, ulit, kailangan mo pong uh, enter yung iyong uh, email at password. Okay? So, ganun lang po, Lods, ang gawin mo.